Ang pahayag ng isang political analyst at marami pang ibang political analyst, ganito rin po ang stand nila. Pero basahin natin itong, itong stand na ito ng isa sa mga tinitingala na political analyst na si Ronald Llamas or Llamas. Sabi niya, ang sagwa ng itsura dahil ini-invoke natin ang international law sa West Philippine Sea. Mm-hmm. Nga naman, iginagalang natin yan. Yan yung pinaka alas natin sa pakikipaglaban or sa ating pag-claim nga ng West Philippine Sea. Pero etong I C C daw papasok sa atin tapos itataboy at ipadideport. Di ba nga, ang sabi nitong si De La Rosa na nagtatapang-tapangan at naniniwala na solid as a rock daw yung promise sa kanya ni, ni Marcos Junior tungkol sa I C C, na siguro nga pabor sa kanya yung promise na yan. Anyway, sabi nga ni Digong, ipa-deport etong mga ito kung wala namang basbas ng Malacanang. Tignan muna natin yung sinabi ni, ni Digong. Kung hindi daw authorized, dapat lang talagang ipa-deport. Kung hindi ninyo i-authorized or inauthorized, hindi ko ito haharapin dahil kumbaga, hindi recognized ng ating gobyerno. So what's the use of facing them? <laughs> Okay. Yung itsura ni Bato, nakikinikinita natin. Tapos gusto maging number one senator, talaga lang. At para saan? Para daw sa prestige. I-report ko pa sila sa gobyerno natin na i-deport ninyo ito. Yon. Sige po, pwede nyo nang i-report. Dapat nung mabalitaan nyo na naandito na at nag-iimbestiga, report agad kayo. At tignan nyo sa sarili nyo kung totoo nga na yung sinasabi mo, Mister Bato de la Rosa, na solid as a rock, yung promise na yun ni Marcos Junior sa'yo noong nag-dinner daw kayo sa Malacanang. Sabi ni, ni uh, Sir Ronald, isang political analyst nga, hindi lang siya paglabag sa international law, kung hindi pagkontra sa ating sariling Supreme Court na ina-assert na may jurisdiction ang I C C. Siguro ang dapat i-report ay yung may mga kaso sa U S. See? Okay, sino ba yung may mga kaso sa U S? Mm-hmm. Yung isang church leader na nasa blind item ni Gasa at marami pang iba. Yung sentence sinasabi kong marami pang iba, lahat yan ay galamay. Lahat yan ay kaalyado ng dating presidente. Kaya good luck. Dapat na rin sigurong um, i-deport <laughs> ito si Bato de la Rosa dahil talaga pong nagiging kahiyaya yung kanyang mga pahayag. Ano ho? Um, walang pinagkaiba sa mga katulad ni Mister Robin Padilla na ang pinagkakaabalahan naman ay ang pagtatanggol sa S M N I. Pero si Bato de la Rosa, ang pinagkakaabalahan um, ay ang I C C. Good luck.